Nabili na, bossing? Magkano po? Malaking bakang pangkatay na. Kay Boss Jong. Bossing! Boss, nabili na ito sa'yo?
Bili na.
Magkano? 110,000. Pangkatay? Pangkatay. 110,000 yung nabili daw. 110,000. Red Brahman. RDL pala to yun. RDL. Red Brahman. Quality. Magkano, kuya? Ang tawad? 87 binibigay. Sasagad na daw.
Aray, tatapatin ko kayo. Aray, saradong 85 na lang.
Yan, 85.
2,000 agad na nawala.
Magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ito po nasa likod natin yung mga bakang nabili na. Tayo po mag-update ulit ng mga presyo ng mga bakang patining, yung mga ganadorin at mga patabay na at ganoon din po yung mga pangkatay. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon nga pala po ay August 15, 2025. Kaya sama-sama tayo manood sa video. Nabili na, bossing? Magkano po? 74,000 nabili na. Pantapatabaing baka. Gwapong baka. Makapal ang pagkabaka nyo. Ganadorin. Sadyang, oo, laki. Magkano po?
105.
105. 105,000 daw ito. Sabihin po may ano niyo sa ilang taon na kaya ito? May ilang taon na?
Taon, 5 buwan.
Ay sabihin ni ano pala siya, balagbagin pa lang ano? Mahigit sa taon pa lang palang edad ng bakang ito. Ang ganda ng katawan niyo. Makapal ang pagkabaka. Magandang gamiting materyales. Tingnan yung mukha niyo. Yan. Quality. Binibenta pa ni Kuya ito. Red Brahman. RDL pala to yun. RDL, Red Brahman. Quality. Magkano, kuya?
92.5, babawasan.
92.5 babawasan din.
Babawasan sa 92.5.
Gwapong baka eh.
Babawasan sa 92.5 yan.
Yan. Bakang ano, RDL. Nabili na kuya po ito mga to? Hindi pa. Nakuha. Baka pala. Mga pambenta pa. Benta pa lang daw pala yung mga yan. Yung mga Talongs TV, may malaki na ulit na mga binibenta sila boss dito, mga ganadorin. Ganda nitong isa, oh. Gwapo pala. Double air. Magkano boss itong malaki? 108. Ayun, 108 daw. Babawasan. Ang ganda ng itsura niyo. Double ear. Quality ang pagkabaka. Titingnan natin itong isa. But maganda naman ang huli niya. Yan, oh.
Pag sumalay, ewan ko.
Ito lang bossing maliit-liit.
83. 83,000 naman ang isang ito. Indo Brahman ang lahi. Binebenta pa nila bossing. May magandang baka si boss dito, ang ganadorin. Ganda ng katawan, no? Patalaw ang pagkabaka. Mga big bone siya.
Nasundo na ka?
Magkano ang presyo ng ganyan?
110.
110,000. Yan. Indo Brahman, bakang ano to sa Lemery? Agoncillo. Bakang Agoncillo. Yan, kay Tatay Mirong. Binibenta pa ito. Yan, may baka sila boss dito. May Indo Brahman ang lahi, ganadorin. Tatay Mirong, magkano? Magkano po itong baka niyong ganito?
Sandaan.
100,000. May bawas pa naman po.
Diba?
May bawasan?
Babawasan pa.
Babawasan.
Hindi naman fix na yan.
Babawasan daw.
Kaunti na lang.
May, ito po ay parang ano lang siya, balagbagin pa, no? Bata pa, no? Balagbagin pa lang daw pala ito. Matalaw lang talaga pagkabaka niya. Isang taon at kalahati eh. Binibenta. May nabili si Kuyang malaking bakang ganadorin.
Tagkawayan.
Ha?
Sa Tagkawayan ako, limit kitang mapanood.
Taga saan po?
Tagkawayan.
Malayo pa kayo, Tagkawayan. Magkano niyo po nakuha itong gantong baka?
Ha?
Magkano po?
Mahigit lang 6 na po.
Mahigit na 6 na po. Ito ay mahigit na 6 na po. Yan, mahigit na 6 na po daw ito nabili ni Kuya. Pang papatining po, ano? Patining daw. Yung nabili na mahigit na 6 na po. Nabili na ni Bossing. Yan o, yung mga pangkatay ng mga baka. Kinakarga na nila Bossing. Pangkatay na baka. Ayaw sumakay. Ay! Iyaw. Nako, nabitin pa. Yan o. Pinakamalaki at pinakamatalaw na baka ngayon dumating dito sa parada ng Garcia. Pangpatining daw ito. Yan o. Malaki siya. Ang hinihingi daw dito ay 120,000. Babawasan. Yan o. Binebenta pa ito. Dito nga Indo Brahman na pula.
Bata ba na?
Red Indo Brahman.
Ay, naku po, gaganda talaga.
Yan o.
Ay, nasa maluwag ang
Magkano bossing yun daw?
105 kanina halaga ko. 105. Binibigyan na 95.
105. 105 daw ang halaga nito, binibigyan ng 95.
Vlog mo na, vlog mo na. Bisa ko din eh.
Ay sila bossing, shoutout taga Sariaya.
Taga Sariaya. Taga Sariaya. May Concepcion Banahaw.
Concepcion Banahaw.
Anak ni Kapitan
Tit.
Saan ka sa inyo?
Tony Marasigan.
Yun, anak daw ni Kapitan Tony Marasigan.
Tony Marasigan, yan, dalawang ito kayo.
Yan o. Ay, ito pa gagamit yung materialis.
Oo.
Materialis. Materialis. Ito ang tinitingnan pala na. Ang ganda, gwapo naman eh, oh.
Okay.
Are, bibigay ko na rin sa inyo ng gayo, katulad doon sa.
Oo. Ayan, oh.
Oo, makikita mo yan. Talongstv.
Kaya so yan, bahala na.
Ayan, Talongstv.
Magkano na kuya no? Magkano kayo na uli?
Kung alin man ang kursunada.
Kung alin daw ko nada.
Pare-pares na yan, pati yung katulad ng
Binibigay sa inyo.
95.
95. 95. Yan, pipili na daw sila sa dalawang ito. Yan. Pero parang na raw ang presyo, 95,000.
<laughs> Ay, ayaw pang titirahin ha? Ay, mahirap naman. Ay, sa biyernes, baka sa biyernes.
Ah. Kaya baka dito nga tinutusok ka ni boss. Ilan na si boss na nakabili? Ilan nabili niyo?
Dalawa.
Dalawa. Magkano nakuha po itong dalawa?
130, 135.
135,000.
135.5.
135,500. Ito itong dalawang pong ito tinutusokan ngayon. So ito yung nabili nila sir ng 130.
Dala niya na sa ano, sa Candelaria, sa kanila.
Candelaria. Ano to boss? Kayo mismo ang mag-aalaga? Kayo mismo. Pang ilang buwan?
Mga ano, isang taon.
Isang taon na rin papabutin niyo matagal na.
Oo.
Mga isang taon na rin din. Ito to pala si sir na nakabili. 135,500 nabili ni boss kay RA Livestock. Ayan. Ayan po, bossing. Ito yung dalawang malaking baka oh. Sa Sariaya pala galing ito kuya? Ito yung alaga nyo?
Dahil ba ako rin, baka naman.
Baka mga alaga naman yan.
Sa Sariaya? Oo nga. Ito yung alaga nyo kuya doon sa inyo?
Hindi ba?
Iba pa rin?
Oo, babili ako.
Laki oh. Magkano ang inabot ng ganito kalaki?
150, hinihingi sa dalawa.
Ah!
150 isa.
150 isa. Kala ko dalawa.
Hindi.
<laughs> Bawat isa.
Bale 300.
300 itong dalawa. Ayan oh. Laki. Kaya ito pinakamalaking baka dumating dito eh.
300.
Katawan niyo. Pero baka sa Sariaya lang po yan.
Oo, baka sa niya, huwag na lang.
Oo. Pero yung kuya, kaya pang paalagaan ano? Kung sakali. O sagad na talaga yung laki niya.
Sagad na laki na rin.
Sagad na laki.
Ito kakatayo na.
Ah, pangkatay na. Sa estimate mo naman, aabutin ng ganyan. Ilang kilo ang sa estimate nyo sa katay? Ang aabutin niya. Ayun, laki. Oo nga. May estimate kuya, may ilang kilo to sa katay.
Ayan,
Yeah.
Oo.
mga...
600.
Wala naman, 500 lang yan.
500.
500.
500 estimate. Anong laki nito? Parang tangkad. Sobrang taas niya.
Hindi, yan na yun. Laing, yung ano, para sa ano lang, mga Bulacan, yung gano'n.
Brahman lang siya.
Are pare, lahing Highlander.
Ang laki eh. Oo.
Are.
Alin? Alin? Ay, si boss.
Ya, lahing Highlander, ngusong kalabaw.
<laughs> Ayun na. Grabe laki eh.
Umalis ka dyan.
Grabe ang mga baka. Ito ang pinakamalaking baka dumating dito na ano ngayon pambenta. Ayan. Binibenta pa po? Binibenta pa na?
Nabili na lang?
Ah, nabili na. Magkano rin po nakuha sa ito?
20.
250.
Pero may mas malaki dyan.
May mas malaki pa dito.
Yung kay Bino.
Meron doon sa ano.
Ah, yung inyong binibidyo ko. Oo. 250 na pala nakuha itong dalawang to.
Napunta mo na kayo kay Bino, na naelong kayo kay Bino.
Dalawa?
250.
Sa ano?
Pinakamalaking bakang dumating ngayon dito sa Parada ng Garcia. 250,000 nabili na.
Kung hindi nyo kaya sa sinabi ko, tatawag din ko.
Taga lang. Taga ninyo.
Lagi yung basta ho nagtaga kahit alin ay magaling dahil yun ay aalagaan.
Oo.
Kahit alin ho, kahit alin sa dalawa.
Iba kaya ng talaw.
Pero alin, mas mataas naman po ang pera noon.
Mayabang talaw, mayabang tingnan.
Kita ninyo diyan.
Mas mura naman ito. Sige na.
Ayun, ako ninyo, 70.
Mababa pa.
Ah, ito wala. Magkano kaya ano binibigyan?
75.
Ito.
Ikaw, 72.
Ah, 72. Ito, 72. 72 ang tinatawaran. Yan.
Kanina, sumakay sa baka, hindi mo na-videohan.
Ah, sayang. May binibenta si boss ito. Ah, maiksi lang ang katawan niya, ano? Maiksi ang pagkabaka. Ah, pampatining na baka.
Oy.
Magkano yung ganyan baka mo?
Bigay ko 68 pa.
68.5. Ito ay 68.5 ang halaga. Babawasan pa naman. Babawasan pa. Ito ay 68.5, babawasan itong baka ito. Binibenta pa ni boss. May binibenta si boss dito, malaking bakang pampatining. Magkano ang presyo nito, boss?
87 lang.
87,000 lang. Babawasan pa naman. May bawas pa.
Babawasan pa.
Babawasan. 87,000 na ito, babawasan pa. Binibenta pa ni boss. May magandang baka si boss dito matalaw. Patong sa 85,000, pangpatining na baka. Yan, laki naman na yung pagkabaka niya. Patong sa 85,000. Baka saan galing baka mo ito? Pangasinan? Pangasinan. Bakang Pangasinan. Patong sa 85,000 daw ang halaga ng bakang ito. Binibenta pa ni boss. May mga baka sila boss dito, mga binibenta na ulit. Ayan. Malalaking mga bakang pagtaba-tabain. Ilan boss yan? Parang dami hawak pala. Iyo nito. Apat. Na malalaking baka. Magkano ang presyo ng mga baka mo ganito?
65.
65. Babawasan. Babawasan. Ito daw ay 65 partidahan, babawasan. Yan o. Mga bakang norte. Tatak JS. Yan. Mga binibenta pa ni Bossing. May binibenta sila boss ito nga ito ay pampatining na baka. Ayan o. Dayupay. Bakang norte ano? Magkano ang presyo?
75.
75,000. Babawasan. Babawasan. 75,000. Ito yung kasamahan din.
Oo, Hindi naman.
Ganon din ang presyo niya. Mas mababa.
Taas ng 65.
Patong sa 65. Ito yung mura-mura to. Patong sa 65,000. Mababawasan. Ano, patining na ng mga baka si boss dito, mga binebenta. Mga bakang norte. Ito ba yung baka ni Boss Tonton?
Oo.
Baka ni Boss Tonton na ano?
Yes. At saka kapatid naman yan.
Silang dalawa. Magkano ang presyo ng ganito baka?
65.
65, babawasan. Ito daw ay 65,000 partidahan, mga babawasan. Ayan po. Ito po yung may-ari nan. Boss, tingnan dito, boss. Ito may-ari ng baka ngayon. Oh. Yan, oh. Ito mga baka niya. Kay Boss Tonton na mga baka mapatining. Binebenta pa. Mga baka ni boss. Dalawang, isang pula at isang dayupay na pinulahan din. Ayan. Kaya magandang umaga. Magkano ang ganito mga baka mo?
Mahigit na 70.
Mahigit na 70. Para pala ito pinulahan, ano? Mga pang dumaliin, yung malalaking baka na talaga siya. Pang mabilisan, mga 4 na buwan hanggang 6 na buwan pangalaga. Oo. Yan, maganda naman pagkabaka. Mahigit na 70 daw ito mga binibenta pa ni boss. Partidahan na ito dalawang ito.
Tinitingnan nila itong bakang ito. Sarado 70 daw ito.
Kasi pagka,
Kaya sila bossing ang natin.
Bili na ito sa 150. Magkakain na,
magkano ang boss ang apat niya? Sige, at para maintindihan natin.
Ako magdadagdag ako ng 2,000.
Wala kasi tatlo yung kanya dalawa eh.
Ay, siya, eh,
165 ho, para matari. Yan.
165.
Tagal ang tatagal. Nalaman ng gusto.
165 daw itong dalawa. Maganda mga pagkabakay. Yan. Yeah.
Yan.
165 dalawa.
165 ho. Eh, tunay lang po.
Yan. Sila boss magkakasama.
Ay, pwede pa ng baka.
165.
13 ang diferensya.
Inalis ko na ho kita 5,000.
Ayan. 13 daw diferensya. Medyo malaki-laki pa yun ah. 165 partida 82, 83.
Bumili na ako.
Malalaki mga baka talaga ito.
Tay, hindi naman ho kayo sa kinuha tatay, hindi naman ho mahal yung baka ngayon pag binili sa inyo.
Lalaki.
December na rin ang tutubuin na
Oo. 152 raw.
152, kanya 165.
Oo, ibigay ko 165, pinasa ko na 5,000 sa pahalaga.
Pwede.
Hindi ko naman kay tatay sinasabi presyo, kaya naman physical sa baka. Oo. Ito niyo tawag niya kanina 160, sa kanya lang 150.
Oo nga.
Tunay ho yun. Tunay, hindi ko makisaya. Ay, ano ka ko hindi ko ano, hindi ko man binibigay. Tunay ho yun.
ako mag-aalaga tatay.
Ay kaya nga ho, hindi naman maaari kayo nga mag-aalaga. Oo.
Ay, alaga ka na ng isang taon na iyo pa rin.
Eh, salubungin na pare.
Ay tatay, pag kayo man sa atin, kay presyo ngayon magbibigay sa inyo, hindi naman ito mahirapan ito. Ako na sabi sa inyo.
Tayo magkano ang tawad nyo?
Dapat
Mahal rin.
Ito, 150 ito.
Ah, 152. Ah, kaya 13 ang difference.
76.
Ah, Texas 76. 152 pala ang tawad ng tatay.
Ano tay?
Hindi kaya eh.
Ay magkano sa inyo masagad niyo? Ay magkano tayo, magkano sa inyo sagad niyo?
Jay, palo na.
Sige, at magbabawas pa ako hanggang hindi tayo kakain.
Bawasan mo na lang doon sa tama at hindi ko ano. Wala namang
O para madali, huwa 163.
Ang iyo naman.
Ay magkano ho naman ang inyo?
Oo, yan. 155.
Yo, di ka talaga.
Yun.
Kukuhanin na namin niya kung hindi.
155.
Oh, sorry. Pasensya tayo.
Ang diferensya ninyo ay 7.
Kami na malinis sa opisina.
7,000.
Malinis na lang kami dyan. Oh.
155. Hindi daw kaya.
Yan, pag-aralan na ninyo. Kung hindi, di pasensya tayo.
Magkasabol na binili namin ng pag-aralan na ho'y paglugi, hindi mahirap pag-aral ay.
<laughs>
Pag-usaon.
Yan.
Malaki anda.
Malaki nga.
Malaki nila ang malaki nila ang
Malaki.
Paano kaya niyo dyan?
Hindi na matanawin, ni parang puyaw.
Hindi ka makakapag. Hindi ako sa atin.
Pare, are lang naman. Ayos naman. Na, ayos naman.
Kayo naman ang tatanungin ko, magkano mga kaya niyo din eh.
Sa talaw ng baka.
Kayo naman tatanungin ko din eh.
Magkano ang iyong kwan dyan?
Patong mo sa 85.
Patong sa 85.
Oo, patong.
Malaki-laki naman ho ang Oo.
Ah, mas malaki, malaki-laki naman ho, eh. Kita nyo presyo ko.
Pero yung magaganda din.
Hulihan nun ninyo. Baka. May tuwid na may haba. Ako lang yung nag-uubos ng baka. Kaulay mo pare. Ubus na ako eh. Paubos na ang kapital.
<laughs>
Paubos na ang kapital. Hindi na maiyak eh. Ha? Hindi oh, wala. Hindi po silip.
Silip ninyo, wala masama sumilip.
Napatangkad yung baka, hindi mapatalaw eh, hindi makita. Sa taas ng...
Paso sa kayo, sa puso. Pwede ilang pas.
Mga taga Rosario na bilay.
Puso.
Yan si Boss Jan Jan, Cow Hunter.
Mga taga Rosario.
Lampas o lampas.
O, lalagyan ng talay para magkasukatan.
Mundo sa gitna. Yo, sa gitna.
<laughs> Para kayo hindi mapupuyo.
<laughs> May metro yung dala na.
Mapupulo din naman nga eh.
Parang sukatan, sukatin ninyo.
Hindi. Ay tingin niya, pagka ako niya daw eh.
Oo nga naman, nagpupuyo din naman nga. Ano ba masama naman?
Pare, walang daya na.
Walang daya na yan, natural.
Lampas.
Lamang itaw, lamang itaw.
Nasa tapat ng ano?
Ama pulo kay di presyo.
Ubus na ang baka. Ubus na rin pati kapital.
Ay, baka na lang mo ng bakaw.
80.
Paring garna,
80 ang tawad.
ano masama rin? Napuputol lang pala, roller na.
Pare, ganda eh.
Mabait din kausap ang mga yan pag may kawat.
Bigyan sa inyo ng 87. 7,000 ang ating pagitan. Wow. Hanggat hindi, tayo naman papanalubang.
Pare, mabait din naman kausap pag hindi mo tumawad. Yung mga kaya ibinibigay din naman.
Oo, madali na yung kami kapulong eh.
Kung hindi naman magkasundo, anong gagawin ninyo?
Ito naman malaki.
Ya, mag-usap na kayo.
Magkano sagad nyo dito?
Mga ganda rin po ang
Magkano naman sagad nyo dito?
7,000 pag magaling manawad na. <laughs> Hindi mga magbabaka, sanay eh. Alam din eh, sa patay din naman nga eh.
Ay, ang gusto ko naman si John bumili sa akin ng baka, yung maalam sa baka eh. Hindi yung nag-aalam-alaman.
Tama rin naman ang din abay, eh, siya mag-aalaga.
Eh, pepresyuhan pa kaya. Magkano sagad niya? Hindi lamang natatapos.
Dami ang pulo.
Yun lang, ay hingi lang ako sa inyo ng pasensya, hindi lamang.
Ay,
80 ang tawad.
Oo.
hindi mo kayang ibigay.
Oo.
Wala man ang masama eh. Kahit tawad yun din eh, 7, hindi mo na ako nagagalit. Ay kung yun ang kaya eh.
Ayan.
Ay.
Oo. Ay talagang lugi lang tatay din.
Baka naman kaya kayo, yo. Ang gusto naman na rin, ako minos-minos.
80 ang tawad.
Aray, sasagadin ko na sa inyo.
87 binibigay. Sasagad na daw.
Aray, tatapatin ko kayo. Aray, saradong 85 na lang.
Ayan, 85.
2,000 kita na wala, ano wala.
Hindi kaya ito.
Kaya daw.
Ay sige, wala akong
Nag-aalaga pa. Makakainin pa ng siya.
Siguro may kakunti-kunti diferensya dadagdag si pare. Kung konti-konti diferensya.
Hanggang doon na lang ako. Talagang tinapat ko na.
Kaya mga Talongs TV, meron binibenta si boss dito mga pangpatining ng mga baka. Medyo makapal-kapal na rin ang katawan niya. Malalaki ang pagka, ano niya, baka. Magkano boss ang presyo? May kita 70,000. Yan, may kita 70,000 partida na ito mga binibenta pa ni bossing.
Mahaba.
Mahaba ang pagkabaka niya. Maganda pati ang huli. Ayan. Kagatin ang huli yan. Ayan o. Maganda ang huli. Mga binibenta pa isang pula at isang dayupay binibenta pa. Yeah. Ha. Ah. Ang dami. Yan. Ah. Yan.
Mga butcher ay.
<laughs> Ah.
Mga kalabaw.
Ayan o.
Sige, akit yan, akit, akit.
<laughs>
Lapasis.
Yung mga bakang ano. Anong baka yan, bossing?
Ano yun? Nakalabas.
Ayan o.
May nakalitaw.
Ay, huwag yarangan. <laughs> Angus ba ito, mga Angus? Angus ano? Mga Angus. Yan, mga bakang Angus. Paisa. Oh, pia, oh, pia. Yan, akyat. <laughs> Parang nasa farm lang eh. Yan, mga bakang Angus. Mm. Ayan, ang dami. Ah, ah, ah. Yan. Mga Angus na baka. Pasukin na sa truck. Baka tumalon.
Ito mo susi, katay.
Mabait ano. Yun, lumusot na. Yun.
Diretso na yan.
Yun. <laughs>
Hoy! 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 Ito! Ito!
Ayan. Yun! Bossing, mga Angus na yun, ano?
Angus.
Saan nadala nun?
Memory.
Sa Lemery.
Sa America, dala niya.
Pangkatay na ba ba yan? Pangkatay na?
Gagatasin pa yan, gagatasin pa.
Ah. Angus.
Gagatasin pa yan.
Ayan. Gagatasin ni puro barako. <laughs> Sabi ko na, hindi na kawaya, puro bayagan eh. <laughs> Kasi sinilip ko.
Gagatasin pa yan.
Ayan. Shoutout kila Sir. Sir, mga taga saan nga po kayo?
Manila, Santa Cruz, Manila.
Manila. Ayan. Kayo po ay natingin ng baka ngayon.
Oo.
Opo.
So, ano, survey pa lang.
Oh, canvas, canvas.
Oo, pero pag may nakita kami, baka kumuha na rin kami.
Ah, ayan po sila, sir. Shoutout po sa mga subscriber natin.
Ano, famous yan si Talong.
Thank you, thank you, thank you.
Ah, ayan sila, sir.
Salamat ha.
<laughs> Ayan o.
Magandang araw po. Shoutout kay Mr. Mark Ronquillo ng Pampanga. Yan, tiwala, nagtiwala sa ating mga baka.
Ayan.
Salamat po.
Ayan.